Hi everyone, it's me again, Daniel Uy, and I am your uh, Toyota vlogger. And pag-uusapan nga pala natin kung bakit ang hirap kumuha ng cash transaction uh, sa mga dealership o anumang brand yan. So let's be specific, sige, Toyota brand tayo. So specific din tayo na magkaroon ng unit. So Alphard, Super Grandia, yung mga Tourer, um, Land Cruiser, yung L C two fifty, tsaka yung three hundred, no? Ang hirap kumuha niyan. Pero may nakakakuha ng cash, di ba? So, nakarating kasi sa Toyota Motor Philippines na may mga tao na nag-hoard ng mga unit na ito and then binibenta ng mas mataas. So, syempre, mas malaki ang kinikita nila compare sa dealership. Imagine this, ah. Uh, before, ang Land Cruiser natin is five point seven million. O sige, dagdagan na natin ang insurance, konting accessories, L T O. So, aabot siya ng mga six million something. So, kunyari na lang, six point two million. And magugulat ka, binibenta sa market ng seven point five million. And may pumapatol. Bakit? Wala kasi makuha ang unit. So, halimbawa na rin, Super Grandia, uh, three point three million. May nakita ko niyan binibenta, four point eight million. Ganun katindi. And then, kaya nag-come up sila na wag na lang magbenta ng uh, cash transaction kasi ang daling magpanggap na sa yung unit niya. Pero pagdating ng release, <laughs> after ilang araw, nakapost na siya na binibenta siya ng ganitong amount. So, naglabas ng memo si higher ups na iwasan na magbenta ng cash. At kung mabenta man ng cash, i-K Y C yung kliyente, no? Know your client, know your customer, na hindi siya yung nagba-buy and sell. And sad thing, may nakakalusot. Kaya till now, ang hirap kumuha ng mga ganyang uh, units. So, mas pinapriority ng dealership na uh, Tawag dito, na ang transaction natin is purchase order, no? Coming from your bank. Kahit papaano nabibigyan na din naman yan. And kung kaya din, sige, pi- in-house financing tayo, binibigyan din, no? So dito lang talaga, may issue lang tayo sa cash transaction kasi nga ginagawa siyang buy and sell ng mga hoarders, mga nag-hoard, okay? So yan po yung dahilan kung bakit uh, si la dealer is medyo mahigpit sa transaction, and despite na magpakilala ka na na hindi ka naman ganito, eh mahirapan ka pa rin kumuha. So yan po yung dahilan dahil sa mga hoarders. Okay? Bye!